Hello mga langga! So, maayo nga hapon sa tanan. It's me, Maria, and welcome to my channel, Maria Kanegosyo. So, mga langga, ari ta di gali subong sa La Castellana. Kung sa diin ginahiwat subong ang Banana Festival. So, makadto ta sa ila isa-isa ka exhibit. May ara sang 13 ka barangay nga nag-participate sa ila nga Banana Festival. So, sa ila nga Banana Festival, subong it means banana. Tanan nga variety kag tanan nga klase sang saging ara, kag hindi lang saging mga langga. Kung anong produkto sa ila nga barangay, so tanan nga products sang barangay nila, tanan nga crops ara dira subong. So, dali, libuton ta. Hala ka cute. Ka cute. Ay, kagamay-gamay lang gaw. <laughs> Ka cute. Ayan. Hello mga langga. Upod ko gali subong si Ken. Ken Vlogs. So, ara sa dalom, paki-follow na lang. So, first, ari kita sa Barangay Talaptap. Ara. So, malibot ta di kag ipakita tanan kung anong saging may ara sila. So, okay, so ari mga langga, it's balangon. Ari, saba. Saba ni siya, no? So, hindi lang gali mga saging ila di nga display, kundi may ari man sila sa Indian mango, kamuti kahoy, kamuti, talong, lemon, kapayas, kalabasa, kadamo sa ila mga araga. Kadamo sa ila mga fruits and vegetables. So, tanan nila nga display, amo ni siya ang ila nga product sa ila nga barangay. So, Barangay Talaptap sa La Castellana. So, usually makita ta di mga balangon lang gid kag saba. So, lakatan. Ari?
Hindi man na Manila Turdan.
Wala ka mo display sang yellow nga ato ano no mana kurdan no na.
Carnival? Carnival? Turdan? Ate aray Turdan oh.
O do wala no.
Raudong. Atapos.
Ang
Ari, ano siya yung saging?
purpose nito ginapakita nga amo na ang inyo nga
Ari?
Produkto.
produkto.
Dalili ni siya?
Dali.
Dalili.
So, next, drain naman ta sa, thank you, sa barangay, ano siya, Sagang? Sagang.
Ay, oh, away lang na subong namon lang ligya ta.
So, usually, mga langga, same-same lang man sila ang mga display.
Ako na lang 2 days.
Para.
Away.
So, next, sa barangay Puso. Ari siya. So, ari may mga puso man sila sa saging. Kaya it's Barangay Puso.
Ano nga sa ko
So, tanan, puro saba, puro lakatan, puro balangon.
ang mga suka nila ko
Ara. So, ari may arman sila sa Senyorita. So, same ang gyapon mga langga. Fruits and vegetables. So, ari naman ang Barangay Robles. So, ari di gali subong nag-display ang sang seedlings La Castellana. So, ari may ari sila. May apple di sila. Mulberry, kag ang Thai mango.
Data siya lang. Baling order mo to na.
So, ari may singkamas man mga langga and melon. So, tanan na siya di baligya. It's Barangay Robles.
Sugod dito siya sa
So, may arman sila sang mais. At the same time, wala, ano siya, te?
Alupi nga mais.
Okay. So, ano may tawag?
Dali lang kwaon tang ikaluay ni.
<laughs> So, mga langga, may arman sila sang alupi nga mais.
Mais and then bye-bye.
Ari, bye-bye.
Paunta ni kay basi madala ko ni.
<laughs> So, may arman sila sa melon juice. Kaya super subong kainit. May arman sila atsara. So, this is from Barangay Robles.
Mais sila ga.
Sorry, senyorita. Ano na siya nga saging?
Espanyola.
Ah, si.
Espanyola.
So, ginatanok man siya. Sorry, mga langga, udo ka. Bago ko lang nakita ang saging. <laughs>
Ang sa saging ang wala ka puso.
Hmm? So, mga langga, wala di siya kuno puso. Bali, pagka diretsyo,
Amo nang saging nga wala ka bunga, ma'am.
pagwa, wala puso.
Amo nang saging nga wala ka
Kali kay limitado lang bunga, may taglima.
Ah, okay. So, napasakitan ni sa grusang una, mo na wala siya puso.
Basi.
Ay, may ari man kami di sa may birtod wala gina ang kabrulaw ng iban wala sa birtod practice niyo may something ano
<laughs> Ah, okay. So, ari siya yung may puso, pero gamay.
Mga berto sila
Bale, bro, sa nang dalas kay fishing camp, dito sa
Ari, Tordan. Nga saging ari di, may gamay, may dako, may laba, may nubo. May tambok, may niwang. Nan. So, tanan nga saging makita nyo di subong sa La Castellana. So, ari, katatlo nga nakagtuan ta. 1, 2, 3, ay kaapat. Barangay Robles. So, malibot ta ni liwat. Thank you! Okay, next, Barangay Nato, Bato. So, the same mga langga, it's because it's banana festival. So, tanan nga variety sang banana is ari diri. Not all variety, pero tanan nga malain-lain nga saging. May display sila. Then, fruits and vegetables. Same. Or kalabasa. Amo ni tanan mga crafts nila every barangay. So, may man sila mga tanom. So, ari mga langga, kalagba sang saging nila. Kalagba sang bulig. Ayan. Pero, gagmay siya. So, ari kadamo sa ila, kuryoso. Di ba buyo ni? Na, buyo. Na-remember ko ning buyo. Magmama. Sa nganga, nganga. Hindi may arman sila mga laga. Pinya. Hala, aring saging. So, ari mga langga sa Barangay Mansalanao. Ari ka namin sila display. Yan.
Ay, so mga langga, ari pinakalaba nga saging. Pero kagagmay, madagko pa ni sa.
Amat-amat sa kay matamat na magluto.
Ah, okay. So amo lang hindi siya kadagko.
Pero pagkaluto niya mamo sa
Ano siya ngalan?
ano yung 1,000 banana.
1,000 banana.
Ah, 1,000 banana. So amo ni pinakadako nga banana kalaba. Pero gagmay lang siya. Amo ni nga ni mo siya kung gamay siya or dako kay kadako sa iya nga bulig, gagmay ang bunga.
Gagmay binilog.
<laughs> Gagmay ang binilog pero dako.
Tamis ba?
So free taste ko kuya. Hala ka cute. <laughs> Ka cute.
Ano?
Ay kagamay-gamay lang gaw. <laughs> Ka cute.
So, anong sabor yan ng tamis, aslom?
Tamis nga daw may pagka-senyorita. Senyorita ya sabor. Pero ari di na siya maglagko, no? So alang-alang pa ni siya hindi.
Amo na lang gina siya. Bali, kung pagluto is sa babaw, pamatamat na kadto sa dalom. Kung wala sa nakuha sa puno, maano gina siya, diretso ang iya nga ano.
Okay, next. Sorry kita sa ano ni siya? Ha? Okay. Para may ari naman sila product mga langga, banana chips, ginger brew, kag turmeric. Then may man sila iban-iban nga klase sang mga produkto, may mga bag sila nga gamit ay ano sang banana, lawas sang banana. Sang banana tree. Nan. Paras. Dirt no. Hapon. Next, it's Barangay Masulog. Masulog? Alright, same man mga langga. Wala kadako sang langka. The same, it's sab-a. Sab-a. So, may sab-a, may white sab-a. Kag ari naman ang giant sab-a. Hala kadamo klase. So, ari makita din mga langga iba-iba sang klase sang sab-a nga saging. Ari naman ang mundo. Ari favorite ko gid siya. <laughs> Sorry, balahon. So, gagmay siya compare sa lakatan.
Hindi na siya pag-isulod, dikitan lang.
Ang lakatan galing lagpo. Ari naman sa
May lang sila mga tao.
Tampilco.
Karon, oh, wala di. Ah, may malagaw gid na iya. Ah, alas 6 na to,
Kung may mga pangayaw, halimbawa, Sa banwa, damo balaklon.
halimbawa, nga hindi taga diri.
Mga relief
So, may ari sila mga product, mga langga.
Ang hapon, hindi gina
Pili nuts.
makatilaw sa kwarta.
Yan. May chicharon.
TW
Masulog.
80 ni isa kasi pe. Oh, te kabarato gali sa hatag ni Madam sa inyo.
Duhaon ko ni ka plastic kay isa ko man imo. Isa man imo.
Kaya akon balay balay kabay
Manghanoy, it's barangay.
Tika
So, this is one is Barangay Lalagsan. Same lang gid mga langga, as in. Tanan nga ano nila is same lang ila mga tanan nga klase sang saging. This is Barangay Kamandag. So mga langga, may ara sila sang 13 ka barangay nga nag-participate subong sa ila nga banana festival. Ari Barangay Kabagnaan. So same display mga langga. Grabe di kainit subong. As in, ari Barangay Kabakungan. And the last one, Biak na Bato. So, ayan mga langga, nalibot tanan, no, tanan nga barangay. So, sa diri sa La Castellana, may ara sila sang 13 ka barangay. So, barangay nila tanan nag-participate gid sa ilang nga banana <laughs> festival.
Nabusog ko sa isa ka saging nga kagamay. <laughs> So ari grabe kainit ni subong. Experience ko ang sobra kainit. Tapos subong mga langga is mingaw na katama kay aga ina gid sang aga ang mas damo tawo. So kay late na ta nagkadto, so jutay na lang kung sino na lang ding ari sa ga-join sang exhibit. Sila na lang gid bilin. Ayan. Hey sir, ano saging mo ya, gamay dako? <laughs> Ah, saktuhan lang. Kay ari. Ari si Manong. Ano yung saging mo nong, gamay dako?
Laba.
Ah, laba. <laughs> Laba. Imo ya, Ken? Ah, sus, mahilig sila gali mga langga sa laba.